Nakaranas na ba kayo ng diskriminasyon sa biyahe? Okay, katanungan ito sa ating mga bayani ng lahi, mga OFWs. I'm sure iba't ibang karanasan, iba't ibang pangyayari ang nagaganap sa mga buhay-buhay, no? Kung saan-saang parte man ng mundo, nandoon ang mga OFWs. So, actually, hindi ito isolated incident, no? Marami, marami ang nakakaranas ng diskriminasyon. I'm very sure bawat isang OFW may kanya-kanyang kwento tungkol dito. So, bilang isang former OFW ito, kwento muna ako ng isang diskriminasyon na naranasan namin. Isa pa lang to so <laughs> ibig sabihin marami. And I'm sure kayo marami rin kayong kwento, kaya sharing tayo. So sa Bahrain ito, taong 2005, meron kaming Amerikanong kaibigan. Mataas ang kanyang katungkulan sa Navy kasi merong base sa Bahrain, no? Merong US base. So, kaibigan namin siya for more than a year na and very close kami. Lagi nga niya sinasabi, "Mi casa su casa." Ang ibig sabihin nun is, my house is your house. So, lagi kami sa bahay niya and nagpupunta rin siya sa amin, no? Nag-overnight kami sa lugar ng bawat isa, no? Tropa-tropa, lalaki siya na lalaki. And anyway, Thanksgiving. So, in-invite niya kami, "Guys, come over." No? So, punta kami, mga tropa, apat kami magkakaibigan, puro Filipino kasama ko. So, pumunta kami sa bahay nila and ang sabi niya kasi ay meron siyang mga in-invite na mga Greek, Greco na mga chef sa mga hotels sa Bahrain. So, sabi niya magluluto raw yon for Thanksgiving. So, dumating kami doon before magluto yung mga Greek na chef. And then dumating sila a few minutes after. May dala kaming cake, siyempre, para may bitbit kang, <laughs> ano, di ba? May bitbit kang something na for sharing. Eh, habang nagluluto yung mga Greek, wow, inaano pa namin, parang sinasabihan pa namin ang bango, bango na niluluto, which is totoo naman, mukhang masarap yung pine-prepare nila. And in-invite kami doon for dinner, so niintay namin kung anong ginagawa nila, action nila doon sa kusina. So medyo kakaiba nga, di ba? Ibang klaseng luto eh. Ngayon, habang naghihintay kami, after siguro mag-iisang oras na nagpe-prepare sila ng pagkain, nilapitan ako ng supposed to be kaibigan namin. <laughs> Supposed to be, no? Malalaman niya bakit. So, hinila niya ako sa isang sulok. And ang sabi niya, "I'm sorry, guys, you have to go." Kasi yung pagkain daw na hinanda, prepare ng mga Greek na chef na ito ay para sa kanila lang.
So, nung malapit na maluto, siguro mga 10-15 minutes na lang, maghahain na. Actually, nakahanda na yung mesa eh. Nakahanda na dahil tumulong pa nga kami para iayos yung Thanksgiving <laughs> na preparation feast nila. So, yan, nakahanda na yung mesa, ihahain na lang yung mga putahe. And before gawin yon, pinaalis kami. Na-imagine nyo. So, isang tao na trinato namin na kaibigan, ay hindi kami pinaglaban sa sarili niyang bahay. Mas matagal pa nga namin siyang kakilala and kasakasama, kaibigan, kaysa doon sa mga bagong Greko na nakilala niya a few months back. So yun, nakaka-depress, nakakalungkot. Dahil imagine mo, di ba, pagkain yan para naman kami gutom na gutom na, na kailangan namin makatikim ng pagkain na yan na makakain. Hindi naman kami gutom dahil okay naman yung ano sa amin, yung trato ng employers namin sa Bahrain on that time. So, nakakahiya and masakit din sa kalooban na bakit ganun? Bakit bigla kang paalisin? Tapos to think of it, it's Thanksgiving. Diba napaka-ipokrito? Although sinabi ko na Amerikano yon and Greco, hindi ko naman sinasabi na lahat ng Amerikano ganun, lahat ng Greco ganun, dahil marami rin kami mga kaibigan na Americans na okay, may mga Greek din kaming ibang kaibigan na okay. So nataon lang na yun yung nationalities nila. Pero simpleng pangyayari lang nun na parang hindi ko siya makalimutan. Hindi ko siya makalimutan bilang OFW na ba't ganun? Ba't biglang kailangan kang paalisin nung kainan na <laughs> hindi kayo kasama? Hindi naman kami tipong patay gutom. Dahil nung time na yun sa hotel din kami nakatira and well cared for kami ng employers namin. Swerte kami. So, hindi kami sabik sa pagkain. Pero yun nga, pinaalis kami dahil yung pagkain daw na yon ay para sa kanila lang. Yun ang eksaktong words. So, dinamdam ko yon and after nun, hindi na nagpakita sa amin yung kaibigan namin na yun na Amerikano. Siguro naramdaman niya kung anong ginawa niya. And never na namin siya nakita. Pero dekada na nakaraan. At iniisip ko pa rin yung paminsan-minsan na bakit ganun? Bakit ginawa sa aming mga Pinoy na OFW yun? So mga kapatid sa pagbabiyahe and mga bayani ng lahi, may mga kwento ba kayong diskriminasyon sa inyong mga biyahe? Share lang.